Sponsor sa ating
Ayos po ba kayo dyan? Ayos. So, magandang umaga po. At salamat po sa Samahan ng Sabida na dito ginanap sa Barangay Hall ng Cabanatuan.
Kain na na, guys. Sige, thank you.
Ang Christmas party nyo.
Salamat. Kain na, kain na na, guys.
Sino po nakakakilala sa akin? Ha? O, limang tao po dito sa harap ako kung sino nakakakilala sa akin.
Sino si Vina Flor?
Ah,
Konsehal Vina Flor.
Yung lima ho, yung lima bago sa paningin ko, ha?
Dali, lapit. Vina Flor. Konsehal Vina Flor. Dali. Konsehal Vina Flor.
Ah, yung bago sa paningin ko.
Oh. Lima nga.
Ha?
Dali. Konsehal Vina Flor.
Sino po? Lima po, lima.
Wow, sarap ng kainan dito, guys. Oh. Sarap ng mga pagkain, guys. Sarap ng sinukmani. Mayroon din sinukmani dito sa atin. Oh. Punta ka dito mamaya. May sinukmani.
Kutsara sa baba.
Guys, oh, may sinukmani, guys. Sige, sige. Kaya lang kayo. Kaya lang kayo.
Join.
Wala pa naman ang subo.
So, yung lima po, sino yung lima? Sino yung lima talaga yung mama?
Pagkaya nga ng tinapay. Kanino tinapay ito?
Ito, tig-isa dyan, ha? At least mag-isa kayo, ha? Ha? Hati-hati na po kayo, magsama-sama kayo, ha? So, magandang umaga po at isang pagbati po ng Merry Christmas sa Samahan ng Sabida. Ako po si Kagawad Jun Buenaflor ay lalapit po sa inyo.
Ha? Sino?
Po ay lalapit po siya independent.
Ay, andun sa bisita yun. Ay, yung tinanok nandito ah. Yung tinanok nandito.
Ang anak ng ama. Konsehal Lolo talaga, palakpakan po natin. At muli po, maligayang Pasko at manigong bagong taon. Pangulong Teteng, salamat sa inyong imbitasyon sa samahan. Sa bumubuo po ng Sabida, maraming salamat po.
Thank you po, Konsehal.